Mainit pa din, pero unti-unti nang lumalamig ang panahon dahil andyan na ang tag-ulan. At pumasok na rin nga ang July na ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, opisyal na La Nina season na din. At yan nga ang madalas na misconception o maling akala natin na ang tag-ulan at La Nina ay iisa. Ganon din sa tag-init o El Nino. Akala ng iba ay pareho lang. Pero tulad nga ng paliwanag ni Director Alfredo Mahar Lagmay ng University of the Philippines Resilience Institute, dito sa Pilipinas may dalawang panahon tayo, ang tagbasa at tagtuyot.
Ganito kasi, yung tag-ulan, sadyang nangyayari yan. Di ba? Dito sa Metro Manila, kailan ba ang tag-ulan? Ang tag-ulan ay June, July, August, September, hanggang October. Minsan, umaabot November. Pero pagdating na ng December, January, malamig dito sa Metro Manila, di ba? At pagdating na ng Marso, Mayo, ay mainit na. Hindi masyado tuyo yung ating mga hardin, di ba? So, alam natin na nangyayari talaga yun, year after year after year.
Habang ang La Nina at El Nino ay hindi panahon, kundi
So, meron namang phenomenon na natural. Ang tawag ay yung El Nino tsaka La Nina. Sa Pilipinas, pag sinabing El Nino, ang, ang connotation dyan ay tag-init. Ay, tuyo. Hindi masyadong maulan. Pero hindi nangangahulugan na walang ulan. Umuulan din. Ang La Nina, ang connotation niyan, basa sa mas madaming ulan sa ordinaryo. Yung, yung phenomenon na yon ay pag sinabing La Nina period, ay nagiging ano, nagiging talaga mas marami yung ulan sa normal.
hindi porket La Nina, hindi naman automatic na malalakas na bagyo o ulan na ang ating mararanasan. At hindi rin porket El Nino ay wala na tayong bagyo o malalakas na pag-ulan na darating. Sa katunayan, makikita sa records ng PAGASA na ilan sa mga terrible at mapaminsalang malalakas na bagyo at mahabang pag-ulan ay bumagsak dito sa Pilipinas noong panahon ng El Nino.
Hindi lang La Nina nagkakaroon ng baha. Hindi lang panahon ng La Nina dito sa Pilipinas na nagkakaroon ng malakas na ulan at malaking pagbaha. In fact, meron nga, no, yung ginawa ko dito, meron nga akong tinignan na yung El Nino na panahon na dapat tagtuyo, nung panahon, nung taon na yon, ay nagkaroon ng mga baha.
Ito, no, halimbawa, Ondoy, El Nino panahon yon. Itong Pablo, maliit na El Nino, yung Habagat twenty twelve na mataas yung ilog sa Marikina, ay panahon din ng ano yon, maliit na El Nino. Lando, Nona, na sa Nueva Ecija, ay isang damakbak na, na bato ang bumagsak galing sa mga kabundukan ng Sierra Madre. Ah, tapos dito sa Mindoro ay bumagsak yung mga ba, ah, bato, no? Dala-dala ng katakot-takot na tubig. Lando, Nona, eh, El Nino, yon. Dapat yon summer, <laughs> na, dapat yon tagtuyo, di ba? Ang connotation natin. Pero hindi. Nagkakaroon din during El Nino ano, periods na ng mga ano, disaster na dulot na malakas ng nabuhos ng ulan. Ah, meron pa yung Ompong, yung Usman, yung Rosita. Kung naaalala mo ito, yung itong Egay, <laughs> recently lang, yung Egay, at saka yung flood sa Davao. Di ba El Nino lang? Di ba? Galing lang tayo. Oh, di ba nagbaha sa Davao? Nagkaroon ng landslide na malaki sa Maco. Pero hindi rin nangangahulugan na sinasa- dahil sinabi ko to na na hindi totoo yung impression ng mga tao na kapag La Nina ay aba, may mga disa na oo. Hindi, marami, marami din na nangyayari at uh, nakakatakot din. So, both ways, La Nina, El Nino, kailangan harapin natin ang problemang ito. Hindi porke sinasabi nilang El Nino ay wala nang baha.
Ang nakakaalarma sa ngayon, pinalala ng climate change ang La Nina at El Nino.
Kapag uh, sinabi naman na climate change, ang mga sinasabi ng scientist ay naku, pagagrabihin yung natural na phenomenon na La Nina at saka El Nino. Yung mainit na El Nino, magiging mas mainit pa. Yung mabasa na La Nina, magiging mas basa pa. Lalo tayong mag-expect <laughs> ng ano, kasi yun ang sinasabi ng mga scientifico eh, uh, mas basa. So pag sinabi ng mas basa, ibig sabihin mas maraming ulan. Mas maraming ulan, eh, malaki yung probability na
Mas marami din mga bagyo.
na baha na, na matindi, no? Okay. So, ang nakikita kong pinaka uh, hindi maganda ay maulit ang Ondoy.
Ganun kalalang level ng uh,
Of course, of course, pwede, no? Uh, hindi lang, baka mas malaki pa. Pwede yun eh. Kasi, di ba, ang sabi ng mga scientists all over the world ay lalakas ang mga bagyo, lalakas ang hangin, at uh, yung dalang ulan nito na marami ay magiging mas malaki rin.